Hi guys, another video. So this video is to show gratitude and appreciation to our president, Tatay Diggs, because he sent us Christmas gift. Actually, nasend pa to uh, before Christmas, but then naging busy ako kaya hindi ko na-share sa inyo and hindi ko siya pwedeng i-flex guys kasi alam ko namang magkakaiba tayo ng perception and meron tayong iba't ibang um, kalidad ng pag-iisip, kaya ayokong mangyari na baka masiraan siya at ayoko rin makabasa ng kung ano-anong comment na hindi mag- maganda. And this video is to show appreciation to him and to his family kasi hindi niya kami nakalimutan guys. Six years na siyang nagbibigay ng Christmas gift sa amin. And nung time na uh, may mga Senate hearing, mga ganyan-ganyan, nandyan kasi siya palagi sa amin to provide us hotel, uh, food, mga ganyan. And minsan airplane ticket pa for Mindanao people, tapos sa amin reimbursement sa bus, ganyan. And one time sabi niya, wala na kayong mga tatay na magbibigay ng regalo sa inyo tuwing Pasko. Kaya ako nang gagawa niyan, sabi niya. And yung promise na yun guys, hanggang ngayon, six years na hindi pa rin siya nag-fail na bigyan kami. And yun guys, super ano, na humahanga lang ako sa kanya kasi kahit na marami ng paninira sa kanya, marami ng iba't ibang accusations tungkol sa kanya, marami ng no to ganyan, no to ganyan, no to ganito, ganyan. He is still um, reminding himself na meron siyang mga pangako na kailangan niyang tuparin at finu-fulfill pa rin hanggang ngayon. And kahit anong paninira kasi sa kanya, oo, nakikita namin yung mali, nakikita namin yung downside niya. Pero we are all people, we are all imperfect, nagkakamali tayong lahat. And para sa amin kasi, sa amin lang to ha, para sa amin kasi mas nagsho-show, mas umaangat sa amin yung um, pagmamahal niya, yung purity ng heart niya. Kasi marami, marami sa maraming tao ang nagbigay ng mga pangako, ngunit nag-iisa na <laughs> lamang po siya na nagful-fulfill ng mga pangakong ipinagkaloob sa amin. Doon ako na-amaze sa kanya kasi hindi niya kami nakakalimutan even though other people na nangako sa amin is hindi na nag-e-exist ngayon. Wala na yun kasi nandyan na siya. This is not to brag him. This is not to promote any politics issues about this kasi incoming election na we are not very vocal about politicians and politics because gusto namin siyang i-promote as a father to us and not as a politician. Yun lang guys. And thank you so much, Tatay Diggs. All the love. Thank you.